So yun, no, ngayon no, um, pag-usapan natin itong tungkol sa pagiging loyalty, no, ng bawat Kristiyano sa ating Panginoon. No. Kasi hindi lahat ng mga Kristiyano eh, no, nagiging tapat sa Panginoon. Hindi lahat ng mga tao, no, na nasa simbahan ay makakapasok sa kaharian ng langit. Hindi lahat, hindi lahat. Ang sinabi dito sa kasulatan, di ba? In the seventh day, ang Diyos nagpahinga sa kanyang mga nagawa. At sinabi din niya dito sa kasulatan, di ba, no, na hindi sila makapasok sa kaharian ng langit. So may sa ganitong sinabi dito sa Hebreo chapter four verse six, no, na hindi sila makapasok sa kaharian ng langit. So sa sinabi dito na may mga tao pa rin pala na makapasok. So itong mga sinasabihan niya, itong mga taong sinasabihan niya, no, na they cannot enter in my place. No, ito yung mga tao na nag-disobey sa kanya. Tulad ng ang Panginoon ay nagpahinga sa pitong araw, sa ikapitong araw. Ang tao rin, pagkatapos dito sa buhay na ito, makapagpahinga din siya tulad ng Panginoon na nakapagpahinga. Yun yung matatanggap natin sa ating Panginoon. Yun yung, yung mga bagay na yun na matanggap natin is para lamang yun sa mga tao, no, na nagiging tapat, no, nagiging loyal sa ating Panginoong Jesucristo, na nagpakamatay, kumbaga namatay hanggang sa katapusan ng kanilang paglilingkod sa ating Panginoon at pananampalataya sa ating Panginoon, di ba? Sinasabi dito sa kasulatan sa Hebreo. So, kahit pa kahit pa buong araw, buong linggo or linggo-linggo or araw-araw tayong pumapasok sa simbahan, kung hindi naman tayo namumuhay sa kanyang mga salita, kung hindi naman natin sinusunod ang kanyang mga kautusan o namumuhay sa kanyang utos or kautusan or kanyang mga salita, hindi pa rin tayo makakapasok sa, kan- sa kanyang kaharian. Yan ang sinabi mismo ng ating Panginoon dito sa Biblia. Kaya kung ang isang tao bumabagsak sa impyerno ay hindi na nat, hindi na niya hindi na kasalanan ng ating Panginoon yun. Kasi ang tao binibigyan ng Panginoon ng choice, no? Binibigyan ng pagkakataon, no, na mamili ng buhay o kamatayan, no? So yun yun. So kailangan piliin natin kung ano yung nararapat at maganda para sa kaluluwa natin pagdating ng araw. Kasi pagdating ng araw talaga, mamamatay talaga tayo at walang maiiwan dito sa ating mundo. Lahat tayo na batch nito, mamamatay tayo. Ang maiiwan nito yung mga iba na naman. Tapos pagdating na naman, hahatulan na naman sila. So unti-unti tayong mamamatay lahat at haharap sa ating Panginoon. Kaya marami pa rin mga tao sa atin, no, na hindi pa rin tapat sa kanilang paglilingkod sa ating Panginoon. Minsan namumuhay pa rin sa dalawang mundo, dalawang daan. So pagsikapan po natin yun kasi minsan lang ang buhay. Minsan lang ang buhay. Dito sa Hebreo, mababasa natin dito sa Hebreo, no, na marami talaga ditong mga babala patungkol sa mga tao, no, na namumuhay sa Hindi lang dito sa Hebreo, kundi sa mga sulat din sa mga propeta at saka sa mga apostol, kundi lahat dito. Babasahin natin dito sa sulat ni Moises, pinapili ng Panginoon ang tao. Sa buhay at kamatayan, kung ano yung pipiliin ng tao, yun yung magiging kanya. Yun yung magiging reward niya, magiging matatanggap niya o matatamo niya. So, mag-ingat po tayo, no, sa bawat uh, hakbang natin o pinipili natin kasi minsan lang ang buhay at pagkatapos nito wala na. Wala na talaga. So, maraming mga tao, no, na pumapasok pa rin sa simbahan tapos um, hanggang doon lang, no, hanggang doon lang, nagpapakita lamang na banal, no, sa harap ng bawat tao, pero pagdating sa labas, eh, ganun pa rin. So, yan yung iingat-ingatan natin, no, na hindi na sana, hindi sana yan mangyayari. Gawin natin yung kaaya-aya, i-rectify natin yung pagkakamali natin kasi lagi nyo tatandaan, ang impyerno hindi gawang biro lamang. No? Hindi yan ginawa ng Panginoon para sa mga tao. Ginawa ng Panginoon yan para sa mga demonyo at sa kanyang mga anghel. Pero dyan bumabagsak ang mga tao dahil nga sa kakulangan ng paniniwala at pananampalataya sa ating Panginoon. Maraming mga tao na naniniwala sa Panginoon. Totoo, maraming sabi, naniniwala ako sa Diyos, may tiwala ako ganito, ganyan. Pero ang tanong, eh, sumusunod ba siya sa mga nakasulat dito? Sumusunod ba siya sa kalooban ng Diyos? Sumusunod ba siya sa kautusan ng Panginoon? Ganito, ganyan. Hindi. Kung hindi, so yung mga paglilingkod niya, ganito paniniwala niya ay babaliwala. Sinabi na nga dito sa Biblia, di ba, no, kahit nga si Satanas ay naniniwala rin kay naniniwala din na may Diyos, pero takot na takot siya sa ating Panginoon. So ganon din yung mga tao. Kaya nga sinasabi rito, no, hindi nakapagtataka kahit na hindi nakapagtataka dahil ang mga anghel ay kaya nila mag-transform na gaya ng liwanag, no, anghel sa liwanag. Eh, yung mga tao naman ng mga demonyo or mga tao naman ni Satanas ay hindi rin nakapagtataka, no, na nagta-transform din, no, sa um, pagkamatuwid. So hindi mo malalaman yan kasi minsan pumapasok niya sa simbahan. Pinapasok sa pumasok sa simbahan, tapos yung ginagawa niya is yung pinapakalat niya yung kung ano yung mga bagay sa mundong ito na hindi kinalulugdan ng Diyos. So, so mag-ingat po tayo kasi maraming mga tao na sumisira. Maraming mga tao na sumisira sa mga tao naglilingkod sa Panginoon upang wasakin ang mga tao naglilingkod sa Panginoon. Kasi sinasabi na yan dito sa Biblia, di ba? Sinabi ng ating Panginoon Kristo, na darating yung araw, magsilabasan ang mga maraming, maraming bulaang propeta at ililigaw nila kahit pa yung mga tao na naniniwala sa Panginoon, naglilingkod sa Panginoon. So mag-ingat po tayo, no? So hanggang dito na lang. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.